Ayan, uh, jogging or walking tayo papuntang uh, Beguin galing dito sa Bulan. Say hi ka sa ating ano, uh, si manager. Ayan.
Lagi na yung gabi na ano.
Uh, dito na tayo sa may parting ano, uh, parting uh, Pawa. Napakasarap. Napakasarap maglakad. Sobrang uh, fresh ng hangin. Uh, kita nyo naman, oh. Uh, sarap pagka sobrang uh, aga pa. Wala pang gaanong sasakyan. Hindi makikita nyo, napakaluwag ng kalsada. Hindi, ano, oh, makita nyo, oh. Yan, sarap. Sarap dito. Yan, update ko kaya pagka medyo malapit-lapit na tayo dyan sa mga pwede nating uh, videohan. Yan, dito na tayo sa may uh, papasok sa Beguin. Nakita niyo yung corner. Oy! Yan. Ito na yung papasok sa Lahong at saka Beguin. Ayan, dito na tayo sa Lapapara. Ayan, kita. Lapapara. Ay, meron bahayan dito. Magaganda rin bahay dito. Yan dyan sa looban. Grabe oh. Dati may bakanting bakante yan. Wala pang mga bahay-bahay. Ngayon puro occupied na yata eh. Mga lote-lote na. Simbahan. Maganda yung mga lote-lote dito. Ito, halos lahat ano na yan dyan. Ayan, uh, almost ano na, uh, one hundred percent na yung uh, pagkakagawa. Ayan, oh, napakagandang project na to. Dito lang yan sa ano, dito lang yan sa ano, oh, sa Lahong. Lahong Bulan Sorsogon. Oh, yan din na kita sa sentro sa uh, Lahong. Lahong na tayo. Ito yung pinaka-sentro ng Lahong. Oh, nakita mo na si Bong. Pag na mo na si Bong, nasa sentro na tayo. Hindi mo doon makita si Bong, oh.
Oh. Nandito na kita sa sentro sa Lahong. At tayo sa simbahan. Oh, ito nga, naimod ko na si Bong ho. Oh, nagsulod na si Bong. Boy. Kapitan. Oh, bagong pintura yung ano ng simbahan ng Lahong. Oh. Yan. Lahong simbahan. Ito.
Mhm.
May bomba. Ay, ito hindi ko pa napupuntahan yung water ano. Punta niya one time natin.
Ang sinasabi ko, alas nuwebe na. Ano?
Pag ano, hindi, hindi ngayon.
Na-tricycle na ako para
Hindi, hindi sa ngayon. Oh, ito yung kila Gracia. Oh, Gra Gracia, ito yung bahay niyo.
May grupo daw.
Ito yung uh, big uh, Lahong Elementary School. Ayan. Lahong. Ayan, sa mga um, dinadaanan ng ano, sa mga water irrigation. Ayan, mga kami naliligo mga bata dyan. Ayan, mga kaagi kita kara Meron yan. Hi, si Meron yan.
Ay, oo, da, meron talagang parade.
Ah.
Oh. Ay, si Daniel. Portal.
Kage.
Di ba palitan bigyan ng avocado?
Gayon san ano, mais ni Rasherin no.
Bigyan mo itong ano na masasakyan na merong ano yun. Mami! Good morning. Ang ganda! Nano ini kay may sugad. Para nano ini? Wow, ay ano iman oh. Picture man ang ganda. Oh, ito na sa lubong natin sa iba ha.
Ay, ikaw an ano sini?
Ang ganda. Ang galing.
Pakiruhan niya no, bago kiro pa.
Mga babae nagkirip.
Iwas ko, iwas ko ha.
<laughs> Oh, di ba?
Ay kunin mga
Uriwasan na iksaw.
Kompleto, kompleto yung mga prutas, gulay.
Ang galing.
Naubusan ka sa lang.
Basketball court sa Lahong. Oh, di ba? Ang balay dito sa ano. Oh, may mga kubo-kubo rin dito, oh. Oh, di ba? Rest ano,
Ang ganda ng mga bulaklak, oh.
tambayan. Saan? Ang ganda ng mga bulaklak, oh. Yan, oh. Palayan na ito dito, oh. Oh, mayroon na palang papasok dito.
Oh, sabi ko nga sa'yo.
Di, hindi yan dyan. Ano ka ba? Papasok yun dyan sa Lahong lang yan. Ano ka?
Dito yung daanan.
Gusto? Oh. Oh, kung gusto niyo umorder ng ipa, oh. Napakadaming tambak ng ano. Inaano yata yan, binibenta para sa mga ano. Oy! Uy! Ah, ito na yung uh, boundary ng uh, Beguin at saka Lahong. Ito yung big, ay, ito yung Lahong. Tapos, ay! <laughs> Ah, boundary sa uh, Lahong. So Beguin na ini, tapos Lahong yun. Beguin. Siyempre, I love Beguin. Nakita niya yan. Nakita niya yan. I love Beguin. Beguin High School. Ah, Beguin High School na. Ano, Olimpia na, pare? Olimpia na, saan na eskwelahan?
Dito yung sila ready natin.
Ah, yung bago mo, naki-espadahan lang. Ha? <laughs> Pagawaan ng ah, sardinasan. Oh.
Ito yung ano, uh, Ginbee Food Corporation. Ito dito ginagawa yung uh, brand ng uh, Ginbee Sardines. Yan. And then sa tapat yan may ginagawang research dyan. Uh, magandang, oy! Magandang uh, ano din yan, uh, pasyalan. Ayan, makikita niyo yan dyan na bagong ginagawa. Marami na rin bahay dito. Dati ano pa to, uh, bakante nung uh, mga time. Pero dito ngayon napakarami ng bahay. Ayan. Oh, mayroon na rin ano pala dito, uh, gasolinahan, maisan. Ano? Ganda. Dati pala yung tinatanim dito, kaya lang uh, binago siguro. Santol, oh. Sobrang tamis. Si best friend Michael ang nagkuha, oh. Tama. Yung best friend ko ng high school, eh. Ito, nagsasaka to. Beguin Elementary School. Uy! Ayun, nire-renovate ngayon yung Beguin Elementary School.
Musta?
Ano. Yan, din nakita sa sentro sa Beguin. Ito yung ano, uh, simbahan ng Beguin dito. Ayan. Simbahan ng Beguin. Tapos ito naman yung ano. Et, <laughs> ito naman yung uh, barangay uh, barangay hall ng Beguin. Tapos may mga ginagawang bagong ginagawang covered court dito. Ayan. Oh, ayan si Kagawad diyan, oh, si Kagawad. Ah, napaka ganda na ng ano, oh. Covered court ng Beguin. Oh, malapit nang matapos to. Hinahabol to para sa piyesta. Oh. Ito yung papasok doon sa Beguin na daan. Then uh, ito yung way papuntang Hamorawon, Montical, Daganas. Ito nga pala yung ano, bagong uh, tayo na